Hi guys! Happy Halloween! All Souls Day karon. So nagluto ko sang Ilonggo delicacies, Valenciana, ang amon pinakanamit nga delicacies. So meron to siyang pork, guys, maraming pork of course, 1 kilo na bigas na glutinous rice, 1 kilo din na pork, then merong liver na 1/4, then konting shrimp na dried, hotdog, merong egg, and then chicken. Mga unta guys. Then meron siyang Knorr shrimp na cubes. Sarap. Paano guys? So mag-chat ako sa akong friend, naluto na ang akong Valenciana. Sabi ko namit. Pork liver. Supposedly gahapon pa to guys, kaso lang kay <laughs> naghuwat ko hantod 2 o'clock, hantod na gabi ang ako nga maid wa ni balik. Giscam ra ko niya sang nagpalit ng baboy. Sarap. Sarap sa royal guys ang isabaw. Pag nagsaing kayo. Kasi matamis-tamis. Tsaka syempre may alcohol. Makuha ang lansi ng mga ano guys. Black pepper. Kaya mo guys, kaunta mga bata. Boy, come here. Sobrang yummy.
And don't forget to like and subscribe.
Come here. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel, Mommy Ray or MRLS. I-shortcut ko na dyan guys kasi ang taas ng Mommy Ray. MRLS and GM.
We're almost at 200 viewers.
Business Tips and Reviews channel niya. Kaluoy po taon na mo. Thank you guys. Ngaon ta. Sarap. Lami gid guys, basta ako magluto sang Valenciana.